Naglalakad na nga pala kami papunta sa grocery dahil bibili nga ako ng tuna. Nag-crave kasi ako ng Shanghai kaya lang ay wala nga akong budget kaya tuna na lang yung ilalagay ko. Sumama pa nga din eh yung dalawa kong Junakis at ayan nga mukhang may binabalak nga re. Pagdating nga namin din eh sa grocery, ayan nga at kumuha agad si Stacy nang nakita niyang candy.
P
Pinabalik ko nga yan mare, sabi ko nga sa kanya ay biskwit nga ang kunin niya. At ere nga yung basket ko, puro pagkain nga nila yung laman.
A N
Nakita nga ni Stacy itong Chuckie at ayan kumuha nga agad at gusto nga inumin na agad din eh. Mahirap talaga may kasamang bata kapag mag-grocery ka dahil kung ano nga makita ay gusto nga nilang kunin.
N
Inaya ko na nga din sila sa cashier at baka madagdagan pa nga tong pinabibili nila. After nga pala namin din sa grocery ay pumunta na nga ako sa mga bilihan ng gulay.
I
Bibili pa nga ako ng mga sangkap at lumpia wrapper na gagamitin ko sa aking tuna Shanghai.
I
After nun mga mare ay wala naman na kaming bibilin kaya ayan naglalakad na nga kami pa uwi.
N
Nadaanan nga pala namin ering simbahan namin at naalala ko nga ay kukuha nga pala ako ng baptismal netong si Stacy. Kaya nga ang sabi ko ay pagka-uwi na lang namin at pagkatapos ko sa mga gawain tsaka na lang ako babalik din sa simbahan.
K
Si Ate Shelby nga yung pinadala ko ng mga binili namin dahil konti lang naman to. At ako naman ang humahawa kay Stacy at baka nga kasi takbuhan lang siya pag siya ang may hawak.
O
Sobrang likot pa naman ni Stacy lalo na kapag nasa labas ng bahay.
Wak
Nung pauwi nga kami mga mare, ere minadaanan nga kami nagtitinda din ng almusal.
I
Chinek ko nga isa-isa itong mga kaldero kung ano nga ang laman at mukhang paubos na nga to.
L S
Spaghetti nga pala yung napili kong bilhin dito tapos si Ate Shelby ay yung sumang yakap.
Mad
Dala nga lang kami makakain na itong sumang yakap kaya siguro bago sa paningin niya. At kaya yon ang pinili niyang kainin ngayon.
At
Ere mga mare, naglalakad na nga kami pa uwi at malapit na rin kami dito sa aming bahay. Sa totoo lang mga mare ay madalang lumabas nga ng bahay itong dalawang Junakis ko.
Sa Kaya
Kaya naman tuwan-tuwa re pag nakalabas sila ng bahay.
Nasa
Sanay nga kasi sila na nasa bahay lang kasi. Doon kasi sa bahay namin ay wala naman kaming gagalaan doon.
At
Maghapon nga lang kaming nasa loob ng bahay.
Kap
Pag bibili nga lang kami sa tindahan tsaka pa lang kami makakalabas ng bahay.
At
Ere nga mga mare, nung nakauwi nga kami ay nag-almusal agad kami din eh.
At
Nung nakapag-almusal na nga kami mga mare, ere na nga at ginaya ko na nga yung gagamitin ko sa aking tuna Shanghai.
At
Sa totoo lang mga mare ay napakamahal na nga ng mga bilihin ngayon, lalo na nga ang gulay at bigas. Pero itong recipe na gagawin ko mga mare ay less than one hundred nga yung nagastos ko din eh.
Pero At
Ere na nga inumpisahan ko na nga gawin itong aking tuna Shanghai.
Tin
Tinatamad nga ako maghiwa ngayon kaya ayan kakadkarin ko na lang tong aking carrots. Wala kasi akong food processor dito sa aming bahay.
What's
Next naman ay ere nga bawang.
Hey
Apat na piraso nga lang yung gagamitin ko dito at kakadkarin ko na nga lang din.
Mas
Mas mapapadali nga ako mga mare kapag ganiri nga yung ginawa ko kaysa pahiwa-hiwa pa nga.
Next
Next naman na nilagay ko din ay ere nga sibuyas at hiniwa ko na nga lang to ng maliliit.
At
Sa isang mangkok nga ere at sasalain ko na nga tong aking tuna. Ereng century tuna nga Nga pala yung gagamitin ko din eh. At ito nga pala ay yung flakes and oil ang flavor.
Mas
Mas bet ko nga sana ay yung spicy na century tuna, kaya lang ay may mga bata nga kakain din.
at
Nung nasala ko na nga ay rin tuna ay sasama ko na nga din sa gulay. Tapos yan mga mare ay maglalagay na nga ako dito ng konting asin. Konting asin nga lang yung nilagay ko dahil may lasa na nga yung ating tuna.
nag
Naglagay na nga rin ako dito ng pamintang durog at saka konting oyster sauce.
at
After nyan ay imimix ko nga lang to hanggang sa mag-combine yung mga nilagay ko din eh.
tap
Tapos nyan mare, ise-set aside ko muna to para mas kumapit yung mga pampalasang nilagay natin dito.
at
Habang naghihintay nga ako dyan mare ay hiniwalay ko naman na yung lumpia wrapper para naman mas mapabilis yung pagbabalot ko mamaya.
para and
Maya-maya nga lang mga mare, eri na nga at mag-uumpisa na ako magbalot ng tuna Shanghai.
gag
Gamit nga pala ako din ng tubig para do sa pandikit sa lock nitong aking lumpia. Hindi ko na nga ginunting yung lumpia wrapper para maging pantay siya dahil kami lang naman yung kakain. Kaya kahit hindi pantay-pantay yung pagkagawa ko din ay okay nga lang.
kain
At ayan, apagbalot na nga ako ng isa dyan at itutuloy ko nga lang to hanggang sa maubos itong aking tuna.
at sa
Sa recipe pala na ito mga mare ay nakagawa nga ako ng fourteen pieces na tuna Shanghai.
o di
Diba mga mare, less than one hundred lang yung nagasta ko dyan at meron na nga akong fourteen pieces.
at
Nung natapos na nga ako magbalot na itong tuna Shanghai ay nagpainit na nga ako rin ng mantika. At uumpisahan ko na nga rin ang pagluluto dito dahil tanghali na nga din.
ka maya
Maya-maya lang mare ay ayan, luto na nga yung aking tuna Shanghai kaya iaahon ko na sila sa kahirapan. Nang nakaluto nga ako mare, eri na nga at naglalakad na ako papunta sa simbahan namin. Nagdala na rin ako ng birth certificate at saka I D ko, baka hanapin kasi yun.
min
Eri na at nakarating na nga ako sa simbahan.
n nag
Nagsulat lang ako din ng information about kay Stacy at dun sa binyag niya.
nag
Nagulat nga ako din eh mare dahil meron pala tong bayad.
at
Iba na nga yung papel niya ng palabinyagan, hindi tulad nung dati sa amin. After niyan ay umuwi na din agad ako mare.
in
O siya, kung nagustuhan mo nga tong video ay i-like at i-share mo na.
e
Huwag mo na rin kakalimutan mag-follow sa aming page. Yun lang muna.
yun.
Salamat sa panonood!